Yan, Pinoy henyo, Pinoy henyo.
Pinoy niya!
Bilisan mo!
Okay. Oy, dapat di ko makikita yan.
Oo nga.
Ako man.
Sino ba yung mga hula?
Ako.
Si Clyde.
Ay, baligtad. Pusi. Ulit, ulit.
Hindi, hayaan mo, hayaan mo na, hayaan mo na.
Kita, kita na eh.
Ano, ano.
Nakita ko na. Ulit mo na.
Kita mo na, ulit, ulit.
Ulit, ulit.
Alam pag alam ako pinakita sa amin. <laughs> Eh, pinakita ko din. Ang lakas ni Kuya Brent eh.
Ano?
Dito ako magsulat, oh.
Alam ko na, alam ko na.
Okay, dapat ko yan. Okay na.
Okay. Hmm. Game.
Tao, bagay, ginagamit sa bahay,
Hindi. Oh. Pwede, ay. Depende.
ginagamit sa classroom,
Oo, oh,
ballpen, notebook,
Hindi. Hindi.
ah, correction tape,
Hindi.
ginagamit sa school, brief, <laughs> um, polo, ID.
Hindi. Tama. Tama. Ako naman, ako naman, ako naman.
Let's go, come on.
Ako naman.
Okay, okay, okay.
Uy, ako magpapahula eh. Ikaw magsulat doon. Dito ako magsulat, dito ako magsulat.
Tumingin. Hoy! Ang ka, huwag ka tumingin.
Tutay ka. <laughs> Daya, dito ako kasi magsulat.
Anong legal ba?
H, H muna bago A. Ha?
H-A.
H muna bago A. Oh.
Hoy.
Oh, dali, dali. Okay na yan.
Wait lang, wait lang. Papakita ko na sa camera.
Tinitignan eh.
Hey.
Okay.
Tao.
Pwede.
Ah. Tao. Kaklase natin.
Hindi.
Oh. Huwag mo sabihin. Hmm.
Parts ng tao.
Oh.
Parts.
Oh, yun okay na yun.
Head.
Mali.
Oh, hindi.
Ay, hindi pala. Oh, hindi.
Tao nga.
Libre, oo nga.
Hmm, pwede.
Parts.
Oh.
Oo.
Ay, umuna siya nagpapaula.
Aray ko! Ano ginagawa?
Oo nga.
Ano?
Ah, tao.
Dali.
Kaklase natin.
Hindi.
Pangalan ng tao.
Hindi.
Parts of the body.
Yes. Oo.
Hand.
Hindi.
Um, head?
Hindi.
Hindi. Ano kaya Pass.
Pass.
Oh.
Pakita mo.
Esophagus, esophagus. Ah, si ano naman.
Habang tayo'y kumakain sa
Esophagus, ipon.
Louie naman, oy.
pagkainan. Punta ko na.
Wala mo ako yung lilipat ka pa eh.
Pass nga ako, hindi ako uli.
Ako nga pala, no.
Ayo.
Si Raulo.
Lapit ka.
Esophagus, esophagus, habang tayo'y kumakain sa hapagkainan.
Ay,
Patingin doon.
Tao?
wala, hindi pa tapos.
Ay, hindi pa ba?
Papakita po muna.
Ikaw na doon.
Umubot ka doon. Eh,
Tao.
Hindi.
hindi.
Bagay.
Hindi.
Hayop.
Ah.
Iyo. <laughs> Asa jungle?
Oo.
Um, malakas to.
Oo, malakas.
Oo, malas.
Malakas pumalo.
Iyo. Ay, ako to.
Tama, unggoy.
Tama galing.
Ina mo.
Siya naglagay na na ako. Ay, sabi niya. Sabi niya.
Uy, hindi ako, hindi ko na ako
Okay na yan.
Ikaw yung bumubulong eh.
Geng, geng. Ikaw na, Louie.
Ikaw naman. Ano yun? Oo nga.
Sabi Steve daw eh. Sabi, Steve. Sabi ko nga yun, sabi Steve.
Hindi ako tingin.
Yan.
Ito.
Lipat mo na, Raptor.
Hindi mo natin to notebook eh.
Oo.
Um, shoutout na lang sa notebook na to. Ayun ba to?
Ilang pangalan? Kay Rika May.
Okay na yan. Pangalan lang. Siyempre, ano to.
Pakita mo sa kanila.
Hindi pa, hindi pa nakapagsulat.
Wala pa, wala. Wala pa, wala.
Um, ah, ito. Um, madali lang to eh. Madali lang to. Kailangan niya rin i-spell to.
Hindi.
Tapos napakita mo sa kanila.
Kahit baliktad yan, okay na yan. Okay.
Tao.
Hindi.
Bagay.
Hindi.
Hayop.
Hindi.
Lugar.
Hindi.
Pangyayari.
Hindi.
Pagkain.
Hindi.
Ano to? Body, ba, uh, parts of the body.
Hindi.
Salita.
Salita.
Oo.
Tagalog.
Hindi.
English.
Oo.
Bad words.
Hindi. Kupal ka ba?
Kupal ka ba, boss?
May Y.
Wala.
May A.
Tanga, sabi.
May A. <laughs> Oo, hindi na sasabihin ko.
Ewan.
Ano yan? Oo, hindi ka eh.
Wala, ge, wala, hindi.
Wala nga. Wag letters. Yan. Yan, madali lang kasi yan.
Pass.
Pass, ah, spell. Spell. Ito. Madali lang to.
Bawal salita. Dapat tao bago sa pangyayari. Kasi alin doon sa mga yon.
Ah. Okay.
Uy, pagkain.
Ito.
Ah, joke lang.
Hindi, hindi, hindi. Ito na lang. Kahit ayaw ko tong sabihin, dahil masasaktan ako dito.
Yuzong.
Yeah, yeah.
Sakit eh.
Yamate ko dasai.
Ulitin mo.
Pinakaayaw niya sa...
Nasa tao bagay hayop na
Oh.
Pinakaayaw niya na tao, guys.
pangyayari yan ah.
Pinakaayaw ko ng tao. Eh.
Luigi.
Hindi.
Hindi.
Tanga, kaibigan ka, tanga ka ba?
Ay, alam ko na. Green Gia.
Hindi.
Hindi.
Princess.
Hindi.
Tolentino.
Hindi.
Hindi.
Cyrene.
Ya. Ang galing! Ah, ako na ulit.
Ang galing! Ako naman!
Ako magpapahula.
Ako na.
Oh, hindi. Ako na, ako na magpapahula.
Daya mo naman.
Ako na agad. Bilis.
Ano kanina pinahula niya?
Ay, ano? Teka.
Okay. Hmm. Tao to.
oh, sinabi agad eh.
Okay na yun. At least may clue.
Yan! Sino yun?
Ano yun?
Sino yun? Wala baliw eh. Bigla tatakbo dun eh.
Ano yun? Tumakbo mo gulay. Ang haba naman ah.
Talaga mahaba.
Siyempre. Kaya nga
Ay, tama.
ah, tinignan ko lang yung
pumunta ako dun para makita ko yung ano eh.
Yung.
spelling.
Hmm.
Ay.
Yan guys.
Kaklase natin.
Ah, oo.
Lalaki.
Hindi.
Babae.
Oo.
Sino kaya?
Sino kaya?
Kaya
Bakla.
Hindi.
Babae talaga.
Oo nga.
Maganda.
Oo.
Oh, si Jojo yun.
Sa tingin. Ang galing ah! Ang galing ah! Ang galing eh!
Ang galing talaga pag kay Jazz eh.
Anis!
Ang galing talaga pag
Ako na nga.
Maganda eh.
ganyan.
Ayusin niyo naman, dali-dali lang akin.
Baka mo Ako naman magpapahula! Ako naman magpapahula. Ako galing. Ako galing ka.
Uy, babae ito.
Babae.
Tao ah.
Ang ang dali nun. Yun ang agad nasa isip ko eh.
Hindi yan, hindi. Hindi yan, hindi niyo mahulaan yan. Ang bahala sa'yo. Sige.
Kaklase natin.
Hindi.
No? Hindi. Tao.
Tao.
Malamang.
Kaklase natin.
Hindi.
Hayop to.
Hindi.
Hayop yan, sure ka.
Hindi, hindi, hindi. Tao. Tao, tao.
Hawakan mo, hawakan mo, hawakan mo.
Tao. Tao.
Patay ka doon.
Tao.
Oo, patay ka doon. Tama, pag sabi mo hayop yan.
Si Sampag.
Hindi. <laughs> Ah, narinig, narinig.
Ano sinampal?
Ay, sorry, Sampag ah.
Isang pagka eh.
Hindi natin to kaklase.
Hindi.
Mabait to.
Oo, para sa'yo. Ewan ko.
Para sa akin.
Ikaw lang nakakilala dan.
Ah, oo ata.
Ah! Si Rihanna Smith.
Hindi.
Hindi.
Tama. <laughs>
Smith lang kasi.
Sa sabi na eh.
Pero tama. Dapat ilagyan natin Ria.
Ako naman, tabi dan.
Okay, siya na, siya na, siya na. Ayun!
Ang bilis eh.
Cash mo yan, cash mo.
Oh, tumalikod ka na, papakita ko sa ano.
Likod.
Wag, dito, dito, dito.
ano? Oh, dito, dito.
Ay, ito, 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 ito. Bebe niya yan, guys. Joke lang.
Bebe niyo yan, guys.
Joke lang, joke lang.
Okay.
Chloe.
Hindi.
Hindi.
Tao.
Oh, bebe mo si Chloe?
Hindi.
Tao.
Noy!
Tao.
Sino po Hindi.
Adrenaline.
Hmm.
Bebe ko. Kulang mo lang bebe. <laughs> Trip na yan.
Wala daw eh. Hawakan mo! Nangangalay ako.
An.
Ha?
An.
Hindi.
Hindi. Baby mo yan.
Magsasabi na lang ako ng pangalan, random.
Hmm.
Ayaw mo magtanong eh kung kaklase ba natin o hindi eh.
Kaklase natin?
Oo.
Oo. Jessica.
Hindi.
Oh, sino?
Na nga, 11 minutes na, di na maano sa YouTube oh.
Kaya yan.
Yung iba nga eh, 18 minutes eh.
Hanggang, hanggang 9 minutes lang yan, di kaya ng cellphone na ito.
Babae. Babae.
Oo.
Nasa first row. <laughs> Ay, nasa kaliwa, nasa kanan.
Hindi.
Nandito, nandito.
Andito.
Nandito. Listana.
Hindi.
Gruta.
Hindi.
Lumabaw.
Hindi.
Chantal.
Hindi.
Chanchay.
Hindi.
Cyrene.
Biggest yan, biggest.
Gruta.
Hindi.
Bi, putik na.
Jumbo.
Jumbo hotdog.
Ay, putik. Chloe Malinaw.
Hindi. Hindi.
Macy. Yung pangalan. Oh, wala. Putik niya.
Bilisan mo naman.
Oo na, ilang. Grindia.
Hindi.
Putik sino?
Baby mo na.
Secret.
Siret.
Si Red si Atila.
Tayo, false information ka eh. Tanga mo eh.
Isa pa, isa pa, isa pa.
okay, tapos na. Tamad na ako.
Andito nga si Atile. Ay, tanga.
Aray ko. Tangin.